Bigas imbes na pera. Ito ang isa sa iminungkahi na ibigay sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ipresenta ang panukalang ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ginanap na sectoral meeting sa Palasyo ng Malacañang. Sinabi ni Department of Agriculture Undersecretary Roger Navarro na makatutulong na maibaba ang inflation rate sa bigas kung ito na lang ang ibibigay sa 4Ps beneficiaries sa halip na pera. Paliwanag ni Navarro, maaaring maiwasan din ng mga benepisyaryo ang epekto ng mataas na presyo ng bigas sa merkado kapag naimplementa ito.
Giving them money, and unfortunately, because that is not rice, they're going to buy rice in the market price. And that put pressure and inflationary in the market because they're going to compete with the people who have money and them with only 4Ps. If we can convert the 4Ps by way of supplying them rice instead of money through NFA, then probably the inflation for rice will go down.
Kaugnay dito, inilahad ni Navarro na ikinukonsidera ni Pangulo Marcos ang mungkahing ito. Pag-aaralan din aniya ng Malacañang kung paano ipatutupad ang naturang panukala.
The President is saying that we will consider the proposal.
Ang 4Ps ay isang conditional cash transfer program na nagbibigay ng buwanang ayudang pinansyal sa mga pinakamahihirap na pamilyang Pilipino. Ang DSWD ang ahensya ng gobyerno na nangangasiwa sa programang ito.